Ito, mais namin. Nakita ko tong mais, hindi pa ano, hindi pa pwedeng ma-harvest. Tingnan ko yung saging doon kung pwede daw na ano, pitasin. Kaya dinala ko tong camera, cellphone. Videohan ko, picturean ko daw, tapos send ko sa kanya. Sabi ni boss, kasi tawag ng tawag kaninang umaga. Oh, mais. Ito yung mais na ano, yung malapit. Oh. Yan. Mais, mais. Di ba pag marami, inaalis nila yung isa. Kaya ayun, isa-isa lang. Yan. Kaya yung young corn, binibinta. Okay, bye-bye. Yan yung factory ng mani doon. Yan, doon ako nagtrabaho noon. Bye-bye.